Bandigin, bandigin.
Ban a hero.
Ban mo digin. Ban mo digin. Bonak. Ang ina ka, magtatangka ko, pukin ng ina mo. Tangka ko, pukin ng ina ka. Oh, ikaw, tang ina ka. Buhatin kita paano, tang ina ka.
Wanted.
Putang ina si Stratos mo to. Kahit streamer ka, susuntukin kita. Kami, dumalaw ka sa akin, dadalawan ko lamay mo pag pinatay kita. Pani, dalaw! Baka ng shit ka. Dumalaw ka. Huwag kang tanga. Turtle ka na, bobo. Dumalaw ko ang tanga mo. Bobo ka mag-core. Kamukha mo nanay mo, tang ina ka. Kilala ko yung nanay mo, may buhok yun. Susumbong kita dyan, hindi nadabulan mo si Pano. Ay, tulong, tulong! Baka ng shit.
Lasing ata tong kampe natin.
Oh. Lasing gago ka ba? Baka lasing yung nanay mo pag pagpanganak sa'yo.
<laughs>
Nagkamali siya ata pagpanganak sa'yo. Mukha kasing tae. Baka nalasing yun. Ginawa ka niya? Malaking kamalian yun sa mundo. Ba't kanya pinanganak? Tulong, tulong, Pani! Talaga ba naman, no? Walang hiyang pani yan. Nagpani ka pa kung di ka tutulong sa inyo. Tulungan ko nanay mo mamatay.
Lasing to guys, lasing. Ganito talaga pag solo.
Kupal tong pani, kupal to. Ang ina. Lasing nga tayo yung nanay mo pag nang ginawa siya.
Mali ako. Tang ina, mali ako.
Baka kasing tao, tang ina ka. Wala nagdadalaw sa akin, tang ina. Tumipi ka hanggat gusto mo, basta sa late game ako babawi. Pani ka, ba't two zero yung ano mo, standing mo, dapat, dapat ten na yan. ten kills na yan dapat. Nakuha mo dapat yung turtle. Tanga ka, katanga-tanga rin ng nanay mo, ba't niya ka ginawa? Kakatanga ng nanay mo, ba't kanya pinanganak? Huwag ka na mag-core. Ba't ka pa nag-core? Saan yung kalaban mo? Hindi mo kaya, tang ina ka, ang tanga-tanga mo. Bobo ka. Saan ng kalaban mo, di mo pa kaya mag-core. Puki ng ina ka.
Lasing nga to guys, lasing.
Pag-ibol-kibol ka pa. Suntukin kita dyan. Una kang puta, buha ka ng shit. Yo, yo, Rubio, Rubio. Ruby ang Ruby. Yung Ruby, yung bobo mo talaga, pani. Dinadaanan mo lang kakampi mo. Si freestyle ka pa, bobo ka naman. Oh, ang pinutang mo.
Gago.
Oh, bona kang puta. Ano yun, pani? Huwag ka na magpani.
Lasing kasi.
Tingin ko pamilya mo eh. Tanga-tanga mo. Pani. Mag-kill ka naman ng hero.
Ito, ito.
Kaya muna tayo. Ay, di ka pala nakablink dyan. Patay ka dyan. Busin mo pa, eh. Busin ko pamilya mo eh. Ayan.
Salamat, G Z fourteen. Thank you for co confetti. Salamat.
Ay, putang ina, di kaya. Talo!
Lasing kasi. Gilbert.
Defeat.
Itong laro. Alay, lasing kasi. Pag